What's up mga panalo? So for today's vlog, tuturo ko sa inyo paano mag-adjust ng clutch. So pag bagong bili kasi yung sniper, ayan, kita nyo yun, clutch sobrang taas. Halos ay tatlong guhit ng daliri. So kung meron tayo ditong ruler, so mapapansin nyo mula dito sa may pagkabaliko, uh, pumapatak siya ng four point five yung kanyang height. So sa dulo naman is uh, eight, ano? O kaya three dito sa ruler sa malalaking gap. Okay? So gagawin natin is uh, yung komportable yung daliri natin. Kasi ang nangyari dito pag uh, bibitaw natin ng clutch, sobrang umiyak na yung makina tapos hindi pa naarangkada si motor. So sanay tayo sa mababang clutch dahil uh, ang ating lever ay adjustable. So ito yung ating adjustable lever. So yung Racing Boy. So ngayon stock pa to? So hindi natin muna papalitan, i-adjust lang natin. So paano nga ba mag-adjust? Siyempre number one sa lahat is uh, dapat uh, tansyado nyo kung paano nyo ibababa yung clutch. So sobrang taas kasi ng clutch nito, ano? So pag gano'n, na-stress yung lining. So depende rin na rin yan sa gagamit at sa haba ng daliri, ano? So wala yan sa mismong uh, adjust ng clutch. Nasa nagamit talaga yan. Pero kailangan kasi ay uh, i-adjust ko to dahil hindi accurate sa aking daliri, ano? So medyo maliit tayo at uh, maiksi ang daliri ko. So natataasan ako sa clutch. So kanya-kanya komportable yan. So kung komportable na kayo, huwag nyo nang i-adjust. Okay? So ang purpose lang nito is dun nga sa part na hindi ako komportable. So nasa sa inyo yan, ano? Pero mas maganda pa rin na talaga na medyo mababa yung clutch. Para konting bitaw lang natin, aangat agad yung uh, ating motor, ano? So aarangkada agad. So mabilis siyang aalis. So pag-adjust ng clutch, meron tayong dalawang dose. So kung meron naman kayong tools na isang dose, pwede na rin yun. Tapos meron kayong isang pliers pang ipit. So mas mainam na na parehas yung ating uh, gagamitin na tools para maiwasan natin mabilog yung nut. Okay, so nga saan nga ba tayo nag-adjust ng clutch? So itong dalawang pirasong nut na dose na yan. Yan, luluwagan nyo lang yan. So ito before and after, okay? So mapapansin nyo, dalawang daliri, tatlong daliri ang nakapasok, okay? Bago siya gumana. So ngayon dapat maging dalawang daliri na lang yan. So mag-adjust nga tayo kasi nga hindi ako komportable. Sanay tayo sa mababang clutch. So ayan, luwagan nyo lang. So ang pihit nito ay counterclockwise, okay? Yan. So pag naluwagan nyo na, kahit isa na lang gamitin nyo kasi pangontra lang naman yung isa. So ang release, oh ito, papunta dito yung ating ano, ikot ng nut. So pagbabaw ng clutch yan. So pag papunta dito, hihilahin niya yung cable at tataas lalo yung clutch, okay? So yan, tataas ang clutch niyan pag niluwagan nyo doon. So pag naman ni-release natin papunta dito at papunta rin dito, okay? So bababa yung clutch, okay? So yan, pababa ng clutch ito. Yan yung adjustment ng pagbaba ng clutch. So kita nyo, pumuforward tong marking na may orange na to. Yan, bumaba na siya. So that means ay uh, mababa na yung ating clutch na na-adjust na natin. Hawakan natin ulit. Ayun, tamang-tama lang to. So ganito ako kababa mag-clutch. So dalawang daliri na lang natira. Oh. So kanina ganyan pa yan, tatlong daliri ang pasok. Ngayon ay dalawa na lang, okay?
So halimbawa di kayo komportable, pwede nyo pa rin i-atras, i-adjust ng konti. So pag napababa, ika nga, eh, pwede natin itaas ng konti. Okay, so yan, kanya-kanyang komportable yan sa paggamit ng clutch. So ang mangyayari lang talaga ba guys, ito, yan, magkakaroon siya ng kalog. Yan, nagkakaroon siya ng play, free play na mas malakas kumpara dun sa mataas ang clutch. Yun lang yung cons, ano, yun yung pangit. So walang problema yan kasi natural naman na luwag ang lever. So luluwag lang siya lalo, magkakaroon siya ng kalog kasi binaba natin yung clutch. So yung cable is pinahaba natin kumbaga dito. Yan, okay. So ganun lang kasi tayo mag-clutch eh. So kanya-kanya nga. So pag nakuha nyo na yung tamang adjustment, kuha nyo na ulit yung dalawang dose at uh, higpitan na natin. Yan. So yun. Higpit naman tayo. So yung isa pangontra lang lagi yan. So tamang hapit lang, hindi naman kailangan hapit-napit. Ayan, so mababa na yung clutch natin at na-adjust na natin. No, sundan nyo lang doon sa video kung gusto nyo i-adjust yung clutch ninyo. Ayan, mababaw na yung clutch nito. So mas masarap gamitin kapag uh, mababaw yung clutch. Ay, ma tama yung adjust ng clutch kasi lumalambot siya. So pag mataas ang adjustment ng clutch natin, kadalasan matigas din yung clutch. Ano, mahirap pindutin, matigas. So kung gusto nyo talaga ng malambot na clutch, edi magpalit kayo nitong uh, R C B S three lever kasi ito ay mas mahaba kumpara sa stock at ito ay adjustable, ano? So yan, oh, kita nyo naman maangat. So pag binalik nyo yan, bababa yung lever. So diba, medyo maiksi yung daliri ng gagamit, pwede nyo ibaba pa para abot na abot niya. So kung gusto niyo naman, medyo matapang yung preno at uh, mahaba ang daliri nyo, pwede nyo i-adjust pataas yung ating lever. So ganyan yung function ng adjustable lever na uh, S three R C B na lever. So kasi ito, stock pa to. So yan, maganda na yung play niya. Oh. At uh, mas komportable ako sa ganito. Yung konting bitaw lang ay arangkada na kagad. So ito nga pala yung ating sniper na twenty twenty-four model. Okay. So nababago pa lang natin dito is yung kanyang wheel mags na X one R eight spokes. So sa nagtatanong nito, size one point eight five sa una, two point five zero sa likod. At ang gulong naman ninety eighty by seventeen. At sa likod naman ay one hundred eighty by seventeen ang size. So sa gustong bumili nito pala, ay meron din tayong uh, makukuha anytime, ano. So pag malayo kayo, pwede natin ipa-shipping sa inyo. So ito po ay hindi budget meal na gulong, ah, na mags wheel, medyo may presyo. Pero hindi naman siya yung kamahalan, ano. So yung X one R natin na isa, Fords, talagang napakamahal nun. <clears throat> So yan mga panalo, at uh, sana may natutunan kayo sa mixing vlog nito kung paano i-adjust yung clutch. So marami pa tayong magiging vlog dito sa motor na to kasi ay tatlo pa lang yung nagagalaw natin at uh, naiba-vlog natin dit, about dito sa unit na to. So yun, ang nabago lang naman dito sa unit na to is yung syempre yung kulay and then itong inner fairings na to and yung outer fairings, saka yung head cowling. So yun lang naman yung mga nabago. Bali, apat na piraso lang yan kung tutusin. Itong uh, inner na to sa batok and yung pinakang front panel, inner, and yung front panel and head cowling. So hindi tayo gumawa ng A B S kasi Bukod sa mas mahal siya, ay hindi tayo pwede agad magpalit ng uh, wheel mags kasi meron yung tinatawag na A B S rotor. So hindi natin pwedeng palitan agad yung mags natin kapag binili natin yun. So yun lang mga panalo at maraming maraming salamat. Sana may nakuha kayo sa ating maiksing vlog na ito. At yun, shoutout sa inyong lahat. Di ko na kayo isa-isahin pa. Salamat!